Yay! Yay! Sakay, sakay! Sakay! Yay! Yay! First time niya sumakay ng hi! <laughs> Hey! Masaya ang bata.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Magandang araw po sa ating lahat, no? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. At ngayong araw, pupunta kami ng SM para mamili po, no, ng gamit gagamitin sa birthday ni Dasay the Explorer bukas, no? Bibili kami ng damit niya, mga paper plate, ano pa ba? Basta mga kagamitan, no, para ma-ready na para bukas. So samahan nyo kami. Ayan. Ano? Paskong Pasko na oh sa Daet oh. Oh. Ayan. So paparking muna tayo sa likod at doon na rin tayo dadaan. Ayan. Gusto ko palang magpasalamat, no, kay Tita Fatima na nagbigay din po ng dagdag na pang birthday ni Dasay, no, pangpansit daw, spaghetti at puto. Ayan, ganoon din kay Ma'am Beng at syempre kay Tita Rosie Pabayra. Ayan, salamat po sa kanila, no. So <clears throat> medyo ano pa tayo ngayon, no? Mixed vlog pa kasi syempre wala pa naman tayong budget pang charity, kaya ito lang muna gagawin natin. Ayan, so salamat sa suporta at pagmamahal, Kalingap viewers, no? Sponsor, thank you din talaga. Ayan, kila Kuya Bal, maraming salamat. Ayun, dito na kami sa SM City Daet. Ayan po, kasama pa rin natin si Dasay the Explorer. Ayun oh, excited na oh. Oh. Ayan, magtuturo na naman mamaya yan. Tapos iiyak. Ayan. Ayan na po. Oh, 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 excited na. Oh, oh. Ayan mo, oh, oh. Ayan. Excited na. <laughs> Oh, tingnan niyo naman. Oh. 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 Enjoy na enjoy yung bata. There. Mait, mait, mait. Tara, kakain tayo dun. Kakain. <laughs> Ayan. Tara. Doon sa ano, may sabaw.
Okay na yan. Ayan, tingnan yung pinaggagawa ng bata. Oo. Lakad ng lakad. Oo, kung saan saan. So, tayo, susundan lang natin siya. Si admin nandun, mayroong binili lang. Oo, dito kami sa Hypermarket. Oo. Ano, bibili kang manok? Ha? <laughs> Bibili ka ng chicken? Ha? <laughs> Happy? Happy, Sai? Ha? Oh, enjoy ang bata, oh. Oh, kaso mahilig magturo. Mahilig siya magturo. Oh, careful. Wow. What's that? You want juice? Ha? Gusto mo juice? Ayan, may Yakult, oh. Tara, let's go. Doon tayo, doon. Doon tayo. Ah, juice. Gusto mo juice? Ha? Gusto mo juice? Juice. <laughs> Ah, sige, bili tayo ng juice. Ah, sige. Ha? Knock knock? <laughs> Knock knock? Knock knock daw. <laughs> Ang kulit. Oh. Ano? Oh, sige, mamaya ha. Wala pa akong pera dito mamaya kay mami. Hmm? Tara. Dito tayo, dito tayo. Come here. Dito tayo. O, ta. Doon tayo doon. Doon. Muna kami. Ayan, kasama ko si admin. Ayan, si Dasay, the Explorer. Ayan, oh. Tingnan mo, oh. Oh. Kailangan may kaharap na cellphone yan. Para hindi magkulit, hindi maglikot. Oh, ayan, oh. Ouchie, cha ouchie na naman daw. Oh, sit properly. Sit down properly. Sit down properly. Here, here, here. Okay, okay. Sit down properly. Ayan, makulit talaga yan. Waiting lang kami ng order. Tapos kakain kami at mamili ng mga gamit, no? Para po sa kanyang birthday. Yan. Mamaya po ulit. Yan, dito na yung order namin. <laughs> Yay! Yay! Thank you.
GB da awi daw.
Ha?
GB da awi.
Oh, eat na ha. Ayan. Oh, marunong na siya, oh. Ayan, si admin. Oh, kain tayo. Ayan, kain po. At gutom na ay. Oh, rice.
Ayun, patapos na kami kumain, no? Si Dasay. Yan, pinakain namin ng lomi. Busog na rin yan, marami na rin nakain. Si admin. So, salamat, salamat po. At alis na muna kami at mamimili na po. Ayan, let's go. Ah. Ah. Oh, no. No, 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 no. Laruin. Ay. <laughs> Tama na yan, enough na, enough na. Ayun, pupunta naman kami ng department store, no? Para mamili po ng damit ni Dasay. Nasusuotin niya po bukas. Ayan. Pasok tayo dito. Say, dito tayo, Say. Dito. Dito. Dito, dito. Dito. Go. Go. <laughs> Yay! Yay, sakay, sakay. Sakay. Yay! Yay! First time niya sumakay. Hi! <laughs> First time po. Hey! Dasay ang bata. Tara, tara. Huwag ka na bumalik. Tara na. Yay! Din ang baby.
Baby.
Oh, baby. Alam niya yung... Tara, let's go.
Baby.
Doon tayo, doon.
Dada.
Oo. Alam niya yung baby, oh. Oh, alam niya yung baby. <laughs> Oh. Ayan, yan ang mahirap dito pagkasama mo. Takbo ng takbo, no? Kung ano-ano nakikita. Oh, bag, gusto mo? Gusto mo bag? Wow, gusto niya ng bag. Oh, sige, saka na lang yan. Sige, there. Let's go there. Let's go there. Oh. <laughs> A frog. A frog. Ah, okay. Yay! Frog daw? Frog ba to? Frog ba to? Parang kabayo na ewan. <laughs> Ah, ito, ito, ito. Ito. Ayan. Ano na siya, ma'am? A pig. Oh, a pig. Oo.
Mama.
<laughs> Oh, gusto mo ng pig? Ha?
This one?
<laughs> Ah, oh, gusto mo ng ano?
Yeah!
<laughs> <laughs> What's that? That is Spider-Man. Look, Spider-Man. Oh, dali, punta kay Spider-Man. Punta kay Spider-Man. <laughs> Dali, punta kay Spider-Man. Doon oh, Spider-Man oh. Oh, Spider-Man yan. Oh, punta ka doon. Punta ka. <laughs> Takot yung Spider-Man. Kumuha ka ng sombrero. Ayan, nanguha ng sombrero. <laughs> Oh, oh, ano?
Oh, kinuha niya. Ala, tapos lagot.
Kung ano-ano nakikita. Nako, yari tayo dito. Wow! <laughs> Wow! Gusto mo yan? Ha? Hala, gusto. Hala, gusto yata. Nako. Oh, oh, sakay daw siya, sakay. Oh, brum, brum, brum. <laughs> Kakatuwa ng bata na to. Gusto mo yan? Oh, pipip ka daw, pipip. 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 Oh. Nakakita ng laruan ay, ano, daming laruan doon. Oh. Ayan. Anong gusto mo? Ayan? Ah, ayan.
Oh, kinuha na lahat.
Hinila, hinila. Oh, hinila. Magkano ba to? 7,699. Mahal din pala. Oh, balik natin to, balik natin. Oh, dito, dito na lang oh. Dito, sakay ka.
May car ka nga dun sa bahay.
Oh, sakay. May car ka nga doon ay binigay ni Ma'am Beng. Oh.
Hello? Natanggalan ko hello?
Oh. <laughs> Kung ano-ano nakikita. Pasaway na bata. Oh, hello daw. Oh, may telephone, oh. Oh, may nakita na naman doon. Oh, may nakita na naman. Oh. Hello, Daddy. Oh. Oh. <laughs> Nag-hello, hello. Oh, dali, pipip daw, pipip. Pipip. Wow, nice. Nice. So, kung ano-ano tinitesting niya, no? <laughs> Kung ano-ano laruan. Ayun, oh, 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 oh. Ano? Yan, kung ano nakikita, na-amaze siya. Oh, sige, lakad. Lakad doon, lakad. Lakad. Sige. Dito. This way. Oh. Dali, ay bagal mo ah. Oh. Wow. Wow. <laughs> Kulit.
Oh, may nakita na naman iba. Oh, may nakita na ng bola. Mahilig sa bola to eh. Oh. Oh. Ito po, sinusukat namin yung ano, yung costume na Cinderella. Naku, nagbike. <laughs> Nagbike na. <laughs> Nagbike na si Cinderella. <laughs> Dito, baba ka dito. Dali, baba. Baba ka muna, dali. Tingnan natin yung costume mo. Dali. Okay lang? Ha? Parang malaki.
Laki talaga sa kanya.
Ha? Walang mas maliit? Ayan oh.
Pang 5 years old pa ata yan eh.
Malaki. Oo.
Hi!
<laughs> Ang kulit. Pauwi na rin kami sa wakas, no? At may mga nabili rin naman, pero kulang kasi mamahal ng kortina doon sa SM, hindi kaya ng budget. So bukas, doon na lang kami bibili sa mga Intsik, no? Dahil mas mura doon. So salamat po, no, sa inyong pagsama at antabayanan niyo po yung birthday ni Dasay the Explorer bukas, no. Salamat din sa ating mga minamahal na sponsor, tumulong po sa atin, no, sa mga nagbigay kay Dasay, no, kay Mama Mariam Artegue, shoutout din kay Ma'am Beng, no, kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, ayan, kay Ma'am Tita Rosie Pabayra, salamat. So uwi muna tayo at madilim na. Maliwanag pa kami nung pumunta dito ay ngayon madilim na. Let's go. Ito yung SM Daet, oh. Oh. Ito nga pala yung playroom ni Dasay, no. Ayan po. Medyo magulo lang kasi kagabi, kakalaro niya lang. Ayan. So ito yung susuotin niya mamaya sa kanyang birthday. Cinderella daw to ay. Medyo malaki nga kasi wala nang sizes na iba. So yan na lang muna. Pero okay lang naman. So ayos.
Ayun, good morning po sa ating lahat. At ito po ay kinabukasan na, no, dahil kagabi medyo napagod, no, sa pamimili. At ito na po yung itsura ng bahay namin. Konting update lang. Ayan. Yung sopa, hindi pa namin nabilhan ng cover. Siguro ay order na lang namin online. Ayan. Tapos dito, sira kasi to, pinaayos na rin namin. Ayan. Tapos ang mga pintura, balak din namin na paayos, no. Tapos nilipat namin dito yung pinaka table, no, kainan. Dito para dito yung sopa mailagay. Ayan. Lababo natin dito rin. Dito sa labas, ayan. Lutuan. So, thank you, Hap. So, thank you din pala, no, sa mga nagbigay ng regalo kay Dasay the Explorer. Ayan, thank you po sa kanila. Kay Ma'am Tita Fatima, shout out. Salamat. Kay Ma'am Grace, shout out kay Ma'am Beng. Ganoon din po kay Tita Rosie Cabayra. Salamat po. Ayan, ngayong araw po ay birthday ni Dasay. So, tabayanan nyo dahil may handa kami, no? At invite po natin yung mga Kalingap partners natin, no? Sayang at wala sila Kuya Val, Kalingap Rab dito kasi nasa Manila sila. So, thank you sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kalingap subscribers, solid viewers po, maraming salamat. Ayan. Shout out din sa ibang ating mga viewers, no? Sponsor, kila Camila Ilis, Ma'am Len ng Spain, Ma'am Hana Cantrell, Ma'am Bing, Ma'am Marisa Agdan, Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, no? Sa lahat-lahat, kay Tita C, kay Tita Rosie, kay Ma'am Elma Valderrama, kay Maring Ani Haramilla, maraming salamat din Maring Ani. Ingat po dyan. At sa lahat-lahat po, no? Siyempre, suportahan Kuya Val Santos Matubang, Reyna Vlogs, Kalingap Rab, siyempre sa iyong likod, Gab Becera. Siyempre, huwag niyo kalimutan yung mga team natin sa Negros, Road Beach Mix Vlog, Umadlas Vlog, Well Fuentes, Renan Mix TV Vlog, at inyong lingkod. Thank you at paalam muna pansamantala.